Good day mga boss! Another day, another vlog. Wednesday dito, ano, hapon rito. Dumalaw po tayo rito sa Arranque Pet Market para i-update po kayo syempre sa inyong mga favorite dog breeds at cat breeds. So, pero bago ang lahat, shoutout Fortune, shoutout kay Boss Herb Palmer, kay Boss Elsie, syempre kay Boss Marvel Cruz sa patuloy na pagsuporta. No? Maraming maraming salamat. Tara, samahan niyo po kami. Ride and roll na. Yun, good afternoon. Ha? <laughs> Na-miss natin si Kuya Roy.
Ano, boss?
Ha?
Oo.
Afternoon. Ha?
Ano, boss?
<laughs> Na-miss natin si Kuya Roy. Ha? O, si Kuya Roy sa Arranque, kasama natin ngayon.
Oo. Andito tayo ulit. Yes, oo.
So update tayo Kuya Roy sa mga available mong uh, kittens dito, no?
Ayan, ito. Meron tayo.
Nakita ko medyo marami, ha?
May mga kittens tayo. Ito.
Ayan. Ito black, oh.
Itong itim natin, lalaki.
Solid black to, boss, no?
Hindi siya pure black eh.
Ah, may ano, halo-halo.
Halo eh. Oh.
Oh.
Ayan eh. May pagka-brown, may white na shading eh.
Oh, yan.
Ito lang.
Persian.
Persian, boss. five five na lang to.
Gender?
Lalaki.
Lalaki, oh, five five na lang daw yan, ha?
five five na lang to.
Oh. Ang ganda ng kulay.
Yan.
Oh, yan.
Lalaki.
Tapos meron pa rito.
Ito, babae, lalaki to. Ito, ito five K na lang to.
Ito, five K na lang, oh.
Oo.
Oh. Babae talaki, boss.
Ito yung lalaki, ito yung babae.
Oh, ito yung lalaki. Tapos ito yung babae.
five K na lang.
five K na lang.
Going two months pa lang to.
Going two months. Oh, yan, ha.
Ito naman, five K na lang dito, lalaki.
Oh, ito kung saan lumalapit na, ha. Oh.
Oo. Lalaki, five K din.
five K na lang din.
Ah.
Lalaki naman to. Puro Persian yan, boss.
Yan. Pure. Mga puro Persian yan.
Ayan, pure Persian yan, ha. Oh.
Yan.
Ito, apat na yung uh, nauna natin na nakita.
Apat na mga kittens. Ah.
Tapos meron pa rito sa baba.
Ito yung nakaraan to, yung mga British Persian. Dalawa na lang natira. Babae, lalaki.
Ito, mix na to, boss.
Ah, boss. Tatay British Shorthair.
Tatay British Persian.
Nanay Persian na white.
Oh. So, British Persian to, ha.
Ayan.
Oh.
Ito yung lalaki, ito yung babae.
Ayan, lalaki at babae rin ang available.
Ah, may sugat lang to eh, pero okay na.
Ito, mga ilang buwan na to, boss?
Two and a half.
Two and a half months.
Malalaki talaga.
Oh, male and female yan, ha.
Going three na, going three.
Male and female yan, available ni Kuya Roy.
Ah, ito yung lalaki, ito yung babae.
Oh, yan.
Ito, sa is na lang.
six K.
Oh, six five two na nakaraan eh.
Oh, six K na lang. Binawasan na agad ni Kuya Roy.
Tapos ito, yung dalawang itim. Ito, hilig maligo. <laughs> Ayan.
Oh, ganda rin, oh.
Ito, six K, four months.
British Persian din.
Exo Persian ba?
Exo, Exo. Ito, exotic Persian.
Ayan, penes niya parehas sa Exo Persian.
Parehas naman to. Oh, yan.
Ayan. Hindi siya pure black, six thousand to.
Magkano ulit, boss? six K. Oh, yan, ha?
Ah.
six K na lang yan.
Hindi, hindi pure black ha, may pagka-brown na yan. Oh.
Oo nga.
Ayan. Ayan. Ayan lang muna sa ngayon.
Oh, ayan yung mga available ni ano, ha. Siyempre, pag pupunta kayo sa Arranque, meron na rin sila rito mga ano, one-stop shop na accessories.
Mga accessories, boss. Ayan, mga bag, yan.
Yan.
Cage. Pwede tayo, mga kailangan ng cats nyo, dogs, yan.
Kompleto yan. O, cat litter, meron na rin, ha.
Tayo, kompleto yan. Cat food, dog food.
Cat food, dog food.
Ito, dog food natin.
O, yan. D twenty-five.
G twenty-five S.
O, yan. D twenty-five ang kanilang, uh, si boss, oh. <laughs> D twenty-five ang kanilang pesto rito sa Arranque. O, yan. Dayuhin nyo na sila rito, ha. Boss, may mga pasasalamatan ka ba?
Wala to. Uh, shout out to sa mga bayan namin. Hindi ko nakuha yung mga pangalan eh.
<laughs> So,
Ay, may shoutout pala ako.
Oh.
ayan, sige, sige, sige.
Ayun, si Kuya Kuya Marvin, meron, meron pala.
Si boss, oh, si Boss Barbie pala meron eh.
Ay, meron yata isa.
Ayun.
Teka.
Ah, salamat kay Sir Joe Marie ng Cavite.
Cavite, oh, yan ha, Cavite ha. Shoutout sa mga taga Cavite dyan ha.
Sir, Jo Sir Joe Marie Del Rosario, kung nasa akin dalawang pusa.
Oh, yan, kumuha dyan ang
Thank you,
Ito, meron pa lang
pusa.
thank you.
isa.
Oh, meron para si Kuya Roy.
Si Bong Arnold de la Cruz. Ayan.
Ayan, bo.
Bong Arnold de la Cruz, ha.
Sir Bong ha, shoutout ha. Tapos may papakita ka pa yata yung mga parating mo, boss.
Okay, ito, meron tayong... Oh, sa April twenty-three dating nito.
Oh, yan ha, reserve nyo na to.
Ito. Oh, mga British long hair Persian. Ayan. Tatlo yan. Dalawang babae, isang lalaki. Ayan.
British Long Hair Persian. Oh, ayan ha.
Ah, ang nanay Persian, ang tatay British long hair.
Oh, yan, abangan nyo na yan ha. Pwede kayong magpa-reserve siguro, no?
Ayan, oh. Oh, pwede, pwede boss. P M lang sila.
So sa Facebook uh, account ni Kuya Roy, lalagay po natin yan later.
Gaganda niya, no?
Yun.
Ayan, oh. Ayan, bihira yung ganitong kulay, oh. May mga pattern-pattern.
Ginger White, no? Oo.
Oh, ayan, oh.
Oh, yan, maganda, maganda.
Ayan.
Abangan natin yan, ha.
Abangan niya yan.
Oh, yan, marami.
April twenty-three, nandito na yan sa shop.
Alright, maraming maraming salamat, Kuya Roy.
Thank you, boss. Thank you.
Thank you, thank you, ha. Thank you.
Thank you, boss. Ingat, ingat.
Ay, ano ha, kay Ride and Roll.
Yung good afternoon!
Ayan.
Kasama,
Ayan.
kasama natin tuloy si Boss Jason, ha. Oh. Na-miss natin si Boss Jason, ha. Oh.
Ito, may toy poodle tayo dito guys, oh. Lalaki to ha.
O yan, toy poodle, ha.
Ayan.
Nandi,
Bago natin kasi medyo madungis lang siya.
nandito.
Two months. Toy poodle natin ha. six five lang yan guys.
Six five, o, toy poodle, ha.
Opo.
Tama ba, toy poodle? O, yan.
Toy poodle.
Itong dalawa nga natin chow chow, murang-mura lang to, six five isa.
Chow chow naman to. six five din?
Murang-mura lang yan, no?
Oh, murang-mura ah.
Babae yan, two months. Bear type po na sa ano yun ha, chow chow.
Pare, parehas babae?
Yes po, parehas po babae, mga kulit sila oh.
Oh, yan, parehas babae ah. Oh. six five?
six five lang po yan.
Napakamura. Oh, ito, kanina pa taon ng taon to eh.
Ito sa lion type natin ha. Ayan, five thousand lang yan.
Ito, five thousand.
Lalaki naman siya na chow chow.
Oh, pakita natin.
Lion type, ayan o.
Yun! Galing! Oh, tapos meron ko ditong black and white.
Ito may poodle tayo ayan o.
Poodle, oh.
Black and white ha. Ayan, bibigay ko natin ng six five yan. Lalaki naman.
Pare-pares presyo ah. Oh.
Iisa lang yan.
Poodle ah, six five ah.
five months na yan ha, five months ha.
Ano ulit yung gender nito?
Lalaki.
Lalaki, oh, yan. Okay.
Ayun sa last ano natin, up to natin oh.
Yun lang sa up to.
Ayan ha, four five lang yan.
four five ka lang.
Lalaki yan ha, two months.
Ito ilang two months, okay.
Ito, meron tayo dito mga Belgian Shepherd oh. Ayan ha.
Belgian Shepherd.
Sige, four five yan.
Ito, tigpo four five na lang.
Oo. Ito lang nag-iba dito, five thousand. Kasi medyo mabalbol siya. Ayan, babae yan lahat ha, babae.
Okay, okay. Ayan, unahan na lang kayo dyan, ha. Oh. Meron ka pa, ito mga budget nila pala, sa ilalim.
Ayan na yung mga budget meal. Ayan, sige two thousand na lang yan.
Ito, two K na lang daw.
May mga freebie ba? two thousand mo oh.
Cage ba? May cable label mga cage ba yan?
May libre ba yan, Kay?
Oh, yan. Ano lang, boss?
Ayan lang, ayan na yung mga available natin. Naubos na po eh.
Eh, baka may shoutout ka. Namiss ka ng mga viewers natin.
Okay, mga fans natin dyan ha.
Oh.
Magbabalik tayo sa Bocaue.
<laughs> Alright. Maraming maraming salamat kay Jason, ha. Thank you, thank you. Magandang hapon sa'yo, Easy Tamboy. Ayan, kasama natin si Kuya Ace. Kasama natin si Kuya Ace. Umpisa na natin yan, Kuya Ace.
And ito, may dalawa pa tayong husky. Ayan o.
Oh, may hal.
Pares silang male. Ito, seven months. Ayun, five months.
Ito, five months naman.
Ayan o. Yung price ko na lang yan, kay six five na lang po.
six five na lang. Oh, yan ha, husky yan. Oh. Ilan ba na ulit, boss?
five months yan. Ito, seven months.
five months and seven months. Oh, ayan, five months and seven months. Oh, ayan. May husky si Kuya Ace, ha.
Tapos dito, uh, mayroon tayo dito.
Ito mga parang bagong ligo, ah.
Ayan. Ito yung meron tayo pizza dito. Lalaki, meron tayo. Isa na lang. Dito sa dito natin, bigay ko na lang dito ng four five.
four five na lang. Oh, ayan, four five na lang, ha.
four five na lang tayo dyan. Ito po, Pomeranian natin. Bigay ko na lang din po ng four five.
four five na lang din.
Ayan po.
Pomeranian, four five, ha. Napakamura na, ha. Oh.
five na lang tayo dyan. Tapos ito, meron pa ako dito. Dalawang mixed breed po ng Shih Tzu po, pati ng pag.
Ang ganda yun, oh, dito pag, oh.
And dito sa mixed breed natin, four five na lang din po tayo.
four five na lang.
Ayan. Kasi ito, meron tayong mga pure na pag.
Oh, four five na lang. Ito, pure. Ito yung mga pure pag naman.
Puro babae naman sila, meron tayo. Diyan sa mga pag natin, bigay ko na lang dyan, six five na lang po.
Ito mga six, mura pa rin, ha.
six five na lang.
six five na lang, ha.
Kasi ito ya, bigay ko na lang dito ng five thousand na lang yan. Medyo nasundot po kasi isa niyang mata.
Ah, five K na lang. Oh, yan, ha. Murang-mura, five K na lang. Oh, tapos meron ka pang
Dito mga Pomeranian natin.
Same price na lang po siyang lahat, tagpa five five.
Uy, five five na lang, oh. Lahat to.
Apo.
Oh, five five na lang isa, oh. Oh, mamili na lang kayo kung anong gusto yung kulay.
Yan.
Oh, okay po sa akin. Ano ulit ito, kuya?
British short hair po.
British short hair.
Yan.
Magkano lang?
six thousand na lang po.
six K na lang, oh. Oh, British short hair, six K na lang, ha. Oh. Wala eh.
Lalaki.
Wala na, kuya.
Wala na.
Oh, baka may, siyempre, shoutout ka.
Eh, ano. Tapos sa mga kumuha sa atin ng kanina ng Shih Tzu, tapos yung papadeliver natin sa Antipolo na Shih Tzu ulit.
Yung may delivery pa si kuya, ano, oh, Ace, oh.
Tapos sa mga gusto ma sumali sa mga pag-giveaway natin na Shih Tzu, punta lang po sa TikTok account ko na eight Meneses.
Yun! O yan, puntahan natin yung TikTok account ni, ano, ha, Ace Meneses, ha. Nag, nagpapa, ano to, nagpapa-giveaway ng aso, no, aso.
Giveaway.
Ano yung papa-giveaway mo, kuya?
Ngayon po sa Atrenta po, may ipapamigay tayong Shih Tzu na kulay black.
Black na Shih Tzu. O, ayan. Maraming maraming salamat, Ace. Hindi mo ba shoutout yung mga, ano?
Thank you. Shoutout din pala sa mga kagaisitan natin dyan.
Yun. <laughs> Magandang hapon sa'yo, Kuya Julius.
Ay, magandang hapon.
O, ayan, kasama natin. O, ayan, kasama natin Kuya Julius, ha. Update natin yung mga viewers natin uh, regarding sa mga dala mong pusa rito, ha.
So, yung mga Siamese natin.
Pakita natin, boss, ha. Ay, mga Siamese, oh. Maliit, medyo maliliit pa to, boss, ha.
Opo, pero kumakain na sila.
Ilan ba na to?
Bali, one month and a half.
Gender na na.
May babae, may lalaki.
Yun, babae at lalaki. Siamese, magkano bigay mo rito, boss?
Siamese. Bigay ko lang na two five sa
two five na lang. O, ayan, ha. two five na lang yung Siamese niya. Tapos may mga Persian ba to, boss?
Persian na oh, white.
White.
Ito mga tigko four five four five lang to.
Oh, four five, four five na lang, ha. Persian white, ha.
four five.
Oh. Minsan nakatalikod, eh. Oh.
Hoy.
Gender nila, boss.
Ah, parehas babae.
Parehas babae naman to. Oh, tatakas pa. Oh, Persian white. four five.
Oo, four five lang.
four five na lang.
Tapos meron ako rito na semi-flat face yung mukha yan. Maliit. Sabihin ko na to kahit na five five na lang to.
Ay, ito, five five na lang.
Babae.
Oh, babae, ha. five five na lang yan, ha.
Tapos meron tayong adult na lalaki. One year old.
Ito ba, ano eh?
Sabi ko lang na five thousand yan.
five K. O, yan, five K na lang to, ha. Yan, laki, oh. Oh. One year old na, no?
Tapos meron one year old. Tapos so meron tayo dito tortoise shell.
May tortoise shell ka rito, boss.
So yung tortoise shell natin. Ito, uh, two months and a half going to three months. Babae. Bigay ko lang ng five five.
Babae din. five five. Ang bababa ng bigay mo, boss, ha.
Oo.
Pamigay na, ha.
Bigay na. Kasi itong medyo malaki natin na to, black. Bigay ko lang yan kahit na four five na lang yan.
four five na lang. Persian to, boss.
Persian.
Babae.
Lalaki.
Lalaki.
Tapos meron ako tortoise shell dito na, na ten months. Ito.
So, lalaki, oh.
Ito mga ito, kakapal ng balahibo. Galing na sa shading yan.
Oo, oh, galing, oh.
Ayun yung balahibo na. Ito, bigay ko lang na kasi kahit na four na lang isa niyan.
four K na lang. Ito, parehas lang, four K.
Parehas lang, tortoise shell. four K.
four K. Gender nila, boss.
Parehas babae.
Parehas babae ba, oh.
Ayan, mga available ni Kuya Julius. Meron pa rito, ha?
Tapos meron pa tayo hybrid dito na natira, yung exotic sorter natin.
Exotic short hair.
Ah, uh, bigay ko lang yan kahit five five na lang.
five five na lang din, oh. O, dali ka usap pa to, no? May mga ano pa ba yan, boss?
Apa, may bawas pa konti.
May mga bawas-bawas pa ba yan?
Tapos ito meron pa tayong ano, Himalayan Persian, blue eyes.
Himalayan Persian Blue Eyes.
Lalaki. Bigay ko lang yan kahit five five na lang din yan.
five five na lang din, oh. Himalayan Persian.
Tapos ito yung isang kapatid niya, Himalayan Persian din.
Ito kapatid niya.
Aba, yan, blue eyes din yan. Yan, five five na lang din yan.
Ito, five five na lang din, ha?
Pares lalaki.
Oh.
Tapos ito, lalaki, big bone.
Big bone, oh.
eight months. Ito, bigay ko to kahit ano, kaya lang may ano siya eh, nagalit sa digmaan, eh, nakipagsak. Eh.
Ah, yun, may kasugat siya, no?
Sugat siya. Ito, five thousand naman to.
At least honest tayo kay Julius, oh.
Ah.
Oh.
Yan, ito naman.
Short size din.
Ah, tortoise din. five, five, five na lang din yan, may bawas pa.
Ito, five five na lang din, may bawas pa, ha?
Itong lalaki natin, galing shading to. Yan o. Oh. Shading yan.
Ito, nag-shedding daw, oh.
Oh, yan. Napakabait yan. Ito, bigay lang na kahit na five thousand na lang.
five K. Persian to, boss.
Apo.
Oh, ayan.
Ito naman, meron tayong Pyrenees na black.
Permis.
Persian Siamese na black natin. Bigay ko lang yan kahit na three thousand lalaki.
Oh, ayan, Persian. Magkano ulit, boss?
three thousand na lang.
three K na lang, ha, permis. Oh.
Tapos ito, hindi muna kasi papaanoin ko muna.
Oh, medyo pa, pata-pata pa rin, no? Ah, baba pa tayo rito, ha.
Ito meron tayong ano, ah, uh, Sido na Persian, exo Persian.
Tuxedo? Extra Persian na tuxedo, oo.
Babae ito. Ito, bigay ko lang to kahit na ano lang to. eight na lang.
eight K. Oh, yan, eight K na lang yan.
Okay na lang yan.
Meron pa, boss?
Tapos meron, meron tayo rito Maine Coon Persian.
Ano to, boss?
Maine Coon Persian.
Ang laki nga, eh, oh. Oh, ito main conversion.
Yan, lalaki yan. Ito, bigay ko lang kahit six five na lang yan.
Uy, six five.
Okay.
Mababang mababa yun.
Mababa na yan.
<laughs> Oh, main conversion.
Ano, Maine Coon Persian yan. Sabi color.
Tabi color. Lalaki to, boss.
Lalaki. Pwede natin labas para makita nyo.
O, labas natin para makita natin yung kalakihan niyan, oh.
Ayan,
Oh. Ito yun, laki, ha.
ayan.
Magkano uli?
six five na lang.
six five na lang, oh.
Ayan, medyo ano yan.
Jackpot.
Medyo masaya niya alas pagkain niya, namimili. So, ito naman. Uh, white natin, blue eyes to.
White Persian naman to.
five five na lang.
Ito, five five. Meron pa ba, boss?
Meron pa.
Meron pa, ang dami, ha, oh.
Yung natitira. Yung wala na. Ito lang.
Exotic.
Apo. Exotic short hair na natitira, lalaki. eight months. Ito, bigay ko na to kahit na five five na lang din to.
five five na lang din, oh. Ayan, exotic, ha, oh.
Exotic short hair.
Tapos meron ka rito, ginger.
Kasi ito mga uh, reserve na to eh.
Ah, mga reserve na. Yan lang, boss.
Apo, yan lang po.
O, baka may papasalamatan ka, boss.
Ayan.
Shout out.
Kaya pasasalamat ko muna, uh, pa-shoutout muna kay ano, kay kumuha ng ah, uh, saan ba yun?
Sige lang, boss. Take your time, boss.
Wait.
<laughs>
Si shoutout kay Michelle Endeng na Quezon City nang kumuha ng Exo Persian natin nakaraan.
No. Yun, nakara. Shout out sa'yo, mama.
Salamat.
Ayan. Yun lang, boss.
Apo, yun lang po.
Okay, same, ano lang naman, oh, same number. Saka na. Thank you, thank you, boss.
Thank you.
Thank you.
Same number, same Facebook.
Okay, thank you.
Thank you.
Magandang hapon sa'yo, Kuya Redian.
Oo, oh, na.
<laughs>
Oh, dapat kahapon ka pumunta. Ang dami dito, nagkaubusan.
Naubos ba?
Oo, chef. Alam mo naman tayo.
Well, eh marami pa rin naman eh.
Ah, meron pa naman, oh, yan.
Meron pa naman natira.
Ah, ito, bigay ang uh, mga budget meal na to, bigay tawad na to.
Puro budget mo natin, ha?
Oo. Pinapaubos ko na lang.
Oh, ito, pinapaubos na lang ni Kuya Redian to, oh.
Oo, naubos na kahapon, di ba?
Pakita natin, pakita lang natin. Oh, yan.
Ito, meron akong Shih Tzu na Princess Type, three months. Choco magulang yan, yan.
Ano nga, babae.
Babae.
Oh.
Bentahan ko na ito kahapon, six five, bibigay ko na lang four thousand. four K na lang, oo.
Yun, four K lang, ha? Oh.
Yan. Babae yan, bali, apat na deworming, dalawang vaccine.
Okay, ito mga puti mo rito.
Ito, mga compact chow.
Compact chow.
Oh, three months, two weeks.
Oh, three months, two weeks naman to.
Pero kaya parehas lalaki. Bigay ko, uh, bigay ko na lang to kahit four five na lang.
Budget meal din ba yan? Yun, four five na lang, oh.
Yan, benta ko yan seven five eh. four five na lang.
Ang laki ng binaba mo ron, ha?
Oo, oh, pinapaubos ko agad. May pangaparating ako bukas eh.
Oh, ito, ang gaganda na kulay, oh.
Ito mga Shih Tzu, five months na sila. Kaya, oo, kaya lang ginupitan, ginupitan ko eh.
Five months na yan?
Bulbul yung dinala dito eh. Hindi na susuklayan eh.
Ah, okay, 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 sige.
Pero tutubo pa naman balahibo niyan.
Gender nila?
Ah, uh, yung dalawang malaki para sa bahay ito.
Parehas, babae. Oh, ayan. Liliksi, oh. Oh.
Makukulit yan. Parang ako.
Yun. <laughs> Aminado, ah.
Yan. <laughs> Yan, parehas mo babae ito.
<laughs> Oh.
Nabigay ko na lang five K. Ah, uh, bali, complete vaccine na to.
five K.
Oh, papasanda na.
five K. Isa.
Ah, ito, lalaki ito, kapatid din nila to.
Ah, five K din.
Oo, sa, oh, five K na lang yan.
Okay, sige.
Yung lalaki, kahit four na lang, bigay ko yung lalaki.
Uy, no? five four na lang, oh. Oh.
Aba, araw-araw, yung aso lang talaga nauubos.
Araw-araw silang bukas dito sa Arranque, ha? Oh, kaya pwede yung dalawin sila rito araw-araw.
Kaya meron akong tatlong ano, ah, Shih Tzu Poodle sila eh, mga crossbreed siya.
Ah, mga ano, crossbreed. Oh.
Shih Tzu Poodle.
Pati ba to?
Ah, tatlo yan sila magkakapatid.
Ilan ba na sila?
Ah, bali, ano na, nine months.
Oh, mga nine months na pala to.
Complete vaccine na, papasunda na lang yung anti-rabies.
Oh, mga ano rito.
Bigay ko na lang kahit gano'n lang yan, ah, four two, para may two hundred ako.
Porto! <laughs> Kumurot pa! Porto, ah.
<laughs> Oh, may babae, may lalaki.
Paano kung tawaran pa yun?
Pagka, sige, bibigay ko na kahit four two.
Yung dalawang damo, ibigay mo na.
Oo, bigay ko na para makuha nila. Basta pag napanak nila, benta nila ako.
<laughs> Ito.
Ito naman, bossing, mga ano yan, mga crossbreed ng Shar Pei Labrador. Bigay ko na lang yan, one five.
Oo nga, medyo kukulubot, no?
Hmm.
one five na lang.
Oh, one five na lang.
Oh, ayan ha, may Shar Pei siyang ano, dugo, ano?
Uh, mga kulubot, uh, lalaki.
Ah, one five na lang dito. Ito ang budget meal.
Ah, uh, pares lalaki.
Oh, ayan, pare sa laki. Oh, ayan lang, dala, ang nandito, kuya.
Ayun, no, na, naubos na talaga eh.
Oo nga eh. Dapat pala.
Kahapon, dami yan, thirty piraso yan.
Dapat pala, titimbrehan mo ako eh. Para pupunta ako.
Ikaw lang yung, hindi mo ako dyan.
<laughs>
Pero bukas may mga parating pa mga golden tabuli. Tapos mga chow-chow, mga compact.
Okay. May shoutout ka ba, kuya?
Boss Mike, tagal na din ako punta dito.
Wala pa rin. Ang tagal ko nang di napunta, wala pa rin.
Masama talaga tama eh.
Disgrasya pa rin.
Oh.
<laughs> Alright, maraming salamat kuya.
Boss, ay, oh, ganun pa rin sa yung F B Rachel Bubat.
Same number? Pet Malu, Pet Shop.
Oh, met malupit siya.
Alright, maraming salamat po sa atin.
Nag-iisang malupit to sa ranking.
Yun! <laughs> Thank you, thank you po. Good afternoon, Boss Marvin. O, yan, kasama natin, ha. Wali Ha? Volleyball Pet Shop.
Volleyball pit shop.
Siyempre, ito yung pwesto nila sa Arranque, no? Oh, meron pa siya.
Meron tayo Pomeranian, no?
Pomeranian. Ang lago nito, boss, ha? Panalo to, boss, ha?
Nine months.
Nine months, lalaki, babae.
Babae po siya, dumalaga.
Ito, babae, dumalaga. Magkano bigay mo rito?
O kaya dose lang.
dose. Negotiable pa yan, boss. Negotiable pa.
May bawas pa yan. Gusto Kompleto na yan, aalagaan na lang.
Vaccine deworm, meron na. Yun, naalagaan na lang. Dog food na lang ang kulang, no?
Pag mga ganitong nine months na, alagaan na lang.
Oh, dog food.
Hindi na papabakunahan.
Dog food na lang kulang yan.
Dog food na lang.
Oh, tapos meron ka pa rin dito, oh.
Po. Ha? Alaga.
Ilan buwan na to?
First lang yan, kapatid.
Magkapatid. Oh, magkapatid, nine months din.
Nine months.
Pero iba kulay niya, oh.
dose din, dose.
Magkano bigay mo dyan?
dose na lang.
dose. Ayan, dose naman yan, ha.
May ano tayo, uh, poodle.
Poodle, oh.
Poodle.
Ito, ilan buwan na?
Three months.
Lalaki.
Lalaki na lang. Nakuha na yung babae, dalawa to kanina.
Oh, magkano dyan?
Level ko na lang, six five.
Six. Uy, ang baba nun, ha?
Yeah.
Oh, six five, ha?
Oh, free shipping na yan pag malapit lang. Pag malayo, at na lang.
Free shipping pa pag malapit.
Oh.
Oh, yan, ang ganda partida nun, ha?
Oh.
Oh, ito may oh, Pomerania ka pa rito, ha?
Pack type to, pack type.
Top five.
Pabera yung pack type. Babae rin, babae. So, baby ko na lang, ah, uh, eight five lang.
eight five. Oh, yan, eight five naman to, ha? Babae. Oh, babae naman yan. Oh, may puti ka pa rito.
Sakit tayo, sakit. Ah. Wear type. Yan.
Oh, Pomeranian din.
Ito, sampu lang.
ten K. Oh, yan, ten K naman dito. Oh, yan, ha.
Okay, puting-puti.
Tapos mayroon ka rin mga bully rito, boss, ha? Nakikita ko, ha.
O, may mga puli tayo.
Oh, nakita ko may mga bully ka rito, ha.
Yan, puli, puro lalaki yan, no?
Magkakapatid ba to? Magkakapatid?
Magkakapatid yan. Ito yung bunso, mali.
O, lalaki, magkakapatid, ha. Ilan ba na sila?
Three months na, three months.
three months, oh.
Beko sa bula na lang, sampu na lang yan, sampu.
ten K na lang, may babae ba?
Puro lalaki na lang to.
Puro lalaki. O yan, ha.
Nakuha na babae.
Mamili na lang kayo, ha. O, paki-isa-isa na natin.
Yan, lilac.
O, mamili na lang kayo dyan. ten K each.
May bawas ha, may bawas. Pwede tumawad.
Okay, siyempre may bawas pa yan. O, meron pa ba sa ilalim, boss?
Oo. Malapit, pwede. May bawas pa pag malapit.
Mm.
Yan. Maganda nito, black and white.
Pwede nyo silang uh, tingnan, no, sa Facebook page niya na Volleyball Pet Shop.
Ito, meron tayo mga ano, maliliit. Ah, chihuahua picture. Ito, five five lang to.
Ito, mga five five.
Lilit lang yan, ha.
Chihuahua.
Picture, mini picture.
Chihuahua Pincher. Nakatingin Pincher. Mix na siya, no, boss?
Mix na lang, may. Ba.
City dot yan, maliliit din.
Shih Tzu Dachshund.
Oh, yan. Ito four five lang to, four five.
Ito, four five na lang.
Receiving na yan, pag malapit lang.
Yun, pag malapit lang, free shipping.
Oo.
Oh, meron pa, boss?
Wala na, yan na lang natira.
Yun na lang, ang available ni Kuya Marvin.
Maligo pa, madami.
Oh. Siyempre, paano ka makukontak kay Marvin? Number mo muna.
Ah, uh, yung number natin, zero nine two seven eight four nine seven three six zero.
eight four, ano ulit?
zero nine two seven eight four nine seven three six zero.
three six zero. Ayan.
Ito yung Facebook natin.
Ito yung Facebook niya. Oh, mamaya kukunin natin yan, no?
P M kayo dyan, reply agad. Two minutes lang, may, may reply na yan.
Yan, P M nyo lang si Kuya Marvin dyan, ha? Maraming maraming salamat, Kuya Marvin. May shoutout ka ba?
Ah, wala.
Wala. <laughs> Alright, thank you, Kuya. Thank you. Oh, nandito tayo ngayon sa pwesto ni Kuya Dandy, oh. Oh, yan. Oh, yan. Lalabas na agad ni Kuya Dandy, oh. Oh.
Kung ano mo?
Meron siyang pusa rito, boss. Ano pa, boss?
Kaliko Persian.
Ilan ba na to?
Three months and a half.
Gender.
Female.
Female, magkano bigay mo?
six K na lang yan.
six K na lang, oh. Pag ikaw person, six K na lang. Tapos meron kang kitten doon, oh, nga, oh.
Quality yan, oh. Extra person to eh.
Ang ganda ng ano, quality. Tapos may extra person si boss.
Lalaki. Bitaw, bitaw.
Oh. Lalaki, dito magkano naman dito?
seven K na lang yan.
Ilan ba na?
two months and a half.
Two months.
Bali three na yan.
Oh, going to na yan, ha? Oh. Baka makawala. Gulong muna natin.
Eh, mabait naman yan.
Oh, may mga kaligo ka pa rito.
Oh, yan. Ah, uh, Persian, it's ano yan, Scottish.
Great.
Ano, Scottish straight. Ano yung mukha, oh. May, may pagka-polka yan, eh.
Ano ito isa? Oh, dito magkano naman?
Yan, six five na rin yan.
Yung teacher na lang din.
May bawas pa yan, ha.
Oh.
Hmm, gaganda yan, oh. Kapatid yan, oh.
Bali para ano yan, Scottish Persian.
Oh, Scottish Persian yan. Scottish Persian rin yung yan, oh. Para yung babae yan.
six five?
Oh.
Oh, may ano ka rito, tuxedo.
Tuxedo, lalaki.
Oh.
Yan.
Kung lalaki naman, ilan ba na ito, kuya?
Two months and a half yan.
Dito magkano bigay mo?
five K na lang yan.
five K. Oh.
Para lang sa inyo, mura na yan.
five K, oh. Ito, may mga blue siya rito. Persian.
Persian.
Lalaki babae rin ba?
Mabait lalaki.
Oh.
Yan, five five na lang din.
five five na lang. Oh, ang bababa ng bigay ni Kuya Dante, ha?
Oo, ang dami natin pusa eh.
Oh, may ginger ka pa rito.
Oo, yan. Persian din yan.
Oh, ginger. Dito, magkano naman dito, kuya?
Ano lang yan? Mura lang yan. Uh, five five na rin yan.
five five na lang din.
Persian.
Oh, five five, ha?
Tapos meron ka pa mga aso pala rito.
Oo, oh, mga ba yan. Mga adult na yan.
Naka-groom lang, no?
Oo, oh, nang anak na yan eh. Bagong pa na. Rebenta na yung mga anak.
Oo. Dito magkano? Shih Tzu, no?
C Q, Choco Liver.
Magkano rito?
six five na lang, babae.
six five, pare-parehas ng presyo, ha?
Pare-pares lang yan.
Oo nga, pakita natin, ha?
Proven na yan, ha? May, may ganap na yan.
Oh, may maliliit ka pa pala rito, eh.
<coughs> Ayan, ito, C Q.
Oh.
four K lang yan. Babae parehas.
Uy, four K. Oh, may puti ka pa pala rito sa baba.
Persian cat, babae. Mga lalaki. Balik. Lalaki yan, parang lalaki. Mabait yan.
Parehas lalaki naman to, oh. Oh, yan.
Mga lahi ng Persian, eh, ano yan? Long coat.
Oh, dito magkano?
six thousand lang yan.
six K? Ang bababa na bigay ni Kuya Dan. Oh, meron ka pa rito, oh.
Ayan, babae.
Ano to, bot?
Persian Himalayan, yan.
Persian Himalaya naman to, oh. Babae, blue eyes. Dito magkano tingin mo?
six K na lang yan.
Yun, six K. Oh, may mga ginger white ka rito, boss. Ito, magkakapatid ba?
Oh, magkakapatid yan.
Yung isa yung sukat, eh, oh.
Oh.
Oh, dito naman, five K.
five K na lang isa, sige. Oo.
Oh, five K na lang, oh. Boss, same number din ba sa contact?
So, number pa rin natin, zero nine four seven, four four zero zero five five six. Yan.
Shout out!
Shoutout sa mga subscriber mo.
<laughs> Ay, maraming maraming salamat kaya.
<laughs> Sana makarami pa tayo.
Oh, yun, siyempre. Maraming maraming salamat kay Dante, ha. Thank you.
Okay, thank you, thank you.
O yan, dito tayo ngayon sa pwesto ni Kuya Eki Boy. Boy, mawala siya eh, no? Kaya kukuha na lang natin. Nabulungan tayo na lahat ito. Available na lang five K. O yan, yung mga Persian kitten niya. Ah, five K na lang po daw dyan. Meron pa mga kitten dito, oh. Lahat to, kuya, five K na lang, no? Mga Persian lang ba to, boss?
Hindi, ito exotic yung mga yan.
Ito, mga exotic.
Dalawang orange, exotic.
O, yan, ha. Dito,
Pure, pure Persian yan.
ito, mga Persian naman.
Ito exotic Persian.
Alright, mga exotic Persian.
May mga yan, Persian din yan.
Dito sa mga ano,
five K na lang lahat.
Persian, five K na lang lahat, ha. Papahinga sila eh, oh. Papahinga. Oh. Oh, yan. Ito, pwesto ni Kuya Eddie Boy. Lalagyan na lang natin yung detalye niya, no? Maraming maraming salamat, Kuya, ha.
Ha?
Maraming salamat po, ha. Alright, thank you, thank you.
Hi! Isa ka rin bang fur mom or dad na naghahanap ng toys or grooming service for your fur babies? Look no more! Introducing Lucho Pet Shop!
Ang three in one pet shop na sasagot sa fur problems mo. Hindi mo na kailangan pumunta sa different na shop para makumpleto ang fur needs mo dahil we offer grooming services, pet boarding at pet supplies. Prices ba? Worry no more dahil ang services ay quality sa affordable na prices. No need to worry rin sa mga pets mo dahil our staff is pet lover and friendly. We're also rehoming different breed of dogs and cats. At may home service grooming pa. Oh, di ba? Kumpletong-kumpleto. Kaya what are you waiting for? Lucho Pet Shop. Everything for every pet. Visit us now or mag-inquire sa aming page.